Hi guys, welcome to the vlog. Once again, advice for today is napopoot ang tao sa Diyos Anak ng walang dahilan. Ganito po yun eh. Nagpapahayag ang ating Diyos ng mga mabubuting gawa na about sa ating Diyos Ama na dapat natin gawin, mga utos ba, mga 10 utos at saka yung mga dapat gawin, ang tama at saka yung mali. Yung nagpapahayag lang siya para alam ng mga tao na may alam sila na huwag gawin ang mga maling gawa at gawin lamang ang mga tamang gawa. Ang Diyos, nagpapahayag siya ng mga dapat gawin ng mga tao para hindi sila mapunta doon sa mga kasalanan. Mahila ba ng demonyo pa doon sa Hades, sa apoy na hindi namamatay, sa mga uod na hindi namamatay. Ang tao kasing walang alam na mga salita ng Diyos ay nagdudulot sa kanila ng kabiguan o pagkadala ng kaluluwa nila sa apoy o sa impyerno. Pero kapag ang tao matalino at nakikinig ng mga salita ng Diyos na pinapahayag ng Diyos Anak, is tiyak na tiyak sila ay maliligtas kasi nalalaman nila yung mali at saka yung tama. Hindi sila gumagawa ng alam nila na ikakapahamak ng kaluluwa nila. Bagkus gumagawa lang sila ng ikabubuti ng kaluluwa nila at ng kapwa-tao nila. At hindi sila nag-iisip ng kung ano-ano man sa isipan nila na gumawa ng masama para sa kapwa-tao nila. Nag-iisip lang sila ng ikabubuti ng kapwa-tao nila para mapabuti to, para maligtas to sa impyerno. Kung ikaw ay ang taong mabuting tao, na hindi ka gumagawa ng masama, alam mo ang tama at mali, ay hindi mo gagawin yung magpakamali o magpakagago sa sarili mo o magpakawalanghiya at magpakasama ba sa pagkatao mo tapos sa kapwa-tao mo, ay mali po yun. Ang bagsak mo nun sa impyerno. Pero kung ikaw nagdarasal ka parati na patatagin ng ating Diyos ang mga pananalig mo at isipin mo parati yung ikabubuti ng kapwa-tao mo, tiyak na tiyak maliligtas yung kaluluwa mo. At lagi kang magdasal at magpasalamat, maliit man to o malaking blessing na ibibigay sa iyo, lagi tayong magpasalamat at laging iisipin ng kapwa-tao na mapabuti at huwag tong mapasama. Huwag natin pag-isipan ng kapwa natin ng masama kasi masama po to. Marami pong taong hinusgahan ng ating Diyos Ama dahil sa mga nakikita nila na marami dito ngang sumasanib o sumasanib, sumasama ba? Sumasama na maglingkod para sa Kanya. Yung mga tao, yung mga praile na pare na walang alam gawin kundi pag-isipan si Jesus Christ ng masama na gawan siya ng ikakapahamak niya. Kaya nga siya napahamak, diba? At napako siya sa krus kasi nga dala nga ng pinasok na ng demonyo ang mga praile, mga pare na sige, husgahan niya at ipako yan sa krus. At hatulan ng kamatayan ng ating Diyos.